Yo, what's up? This is Boy Tamad. Yo, bawal ang tamad. Nandito kami sa airport. <laughs> Kukuha kami ng rent a car kasi may pupuntahan kami. So, what's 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 lang kayo mga uh, pa-ice cream.
Babandog kami.
<laughs> Ayan o, kukuha tayo ng sasakyan para makapunta tayo sa Calgary. Yan. Biyaheng Calgary tayo mamaya mga ka-ice cream. So, sana watch watch lang kayo. Okay? Here we go. Driver license mo. Oh. Tuwata. Hmm. Tapos ata ata <laughs> credit card mo. <laughs> Madisin mo niya data talan dami yung kortam. <laughs> Hmm. So, so ayan mga ka-ice cream, nandito na tayo sa mga sasakyan at uh, ito ang sabi nilang uh, sasakyan na sasakyan namin.
Ito, ito na lang.
So ito daw.
Ito na lang ka.
Yeah, yeah, ito na lang, mas maganda to.
Maganda.
Ito daw yung ano, papahiram nila sa amin. At syempre, ayan, i-check mo pa. Ayan, okay na ran. Barbaro. Atin.
Tara na, tara na, tara na. Sana nga mag, ano yung
Oh, ito na, ito na. Oh, ganda. Okay na yan. Para naman ganado yung magdadrive.
maganda yan kasi mas maano siya na.
<laughs> Para, para naman, ano, naka, naka-safety yung magdadrive. Ang problema lang namin mga ka-ice cream, kung papasok ang card. <laughs> Yung card na lang, <laughs> hihingi na yung bayad, eh, hindi na alam kung kakabayad kami. Pero cross finger na lang. Kasi sabi nila, dapat kung mag-rent ka, sarili mong uh, debit o credit pangalan mo. Kasi kung hindi mo pangalan, eh hindi pwede. Eh, isa lang yung visa namin. So, makikita mamaya, pasok ulit tayo. So, ayan mga ka-ice cream, nakuha na namin ang, ang susi. Ang nakuha nating sasakyan ay Nissan. Ano yan, Jepa? Nissan?
Ah, Pathfinder.
Pathfinder ba yan? Oh, check natin mamaya. Malaki-laki siya eh. Hindi siya Pathfinder, malaki yun. Okay. Ayan, yan mga guys.
Oo, Nissan Armada.
Tapos check na natin yung check natin kung yung sus yung car, kung may tama o wala, para ano, malaman natin.
<laughs>
So ito yung ano, ito kami nag nag nag-rent Enterprise. Yan yung mga sasakyan nila.
So, ayan, binalikan na natin ang sasakyan. Ha? So, ayan, ipa, ayan na natin, pandarin natin. Ganda oh. Hmm? Ito yung susi oh. Hmm.
Ako ba dyan may bangkita?
So, start the button. Here. Oh.
Oh, so.
Oh. Armada. Guys, Armada. So, V eight. Ang ganda. So, ayan guys, may dent siya dito, dalawa. Ayan siya. Pero sabi nila, hindi daw kakount na na ah, ano, damage. Hanggang uh, two inches daw ang ano, two inches ang, ang lawak ng damage. Yan. So, Armada tayo, mga ka-ice cream, Armada. Ang ganda. Ano? So, ayan mga ka-ice cream. At idadrive na natin. Let's go. Ang ganda. So, ayan mga ka-ice cream, nandito na kami sa bahay at iayos na namin yung mga gamit namin para mamaya hindi na kami mag-ayos. At diretso na ang biyahe natin. Ah, uh, ito nga pala yung naki dito na maliwanag na yung ano, maliwanag na kaya makikita nyo na itong service natin. So ito yung service natin mga ka-ice cream, Nissan. Yan, bago-bago yan. Bagong Nissan to. Renentahan lang po natin to. So, kasi kailangan magrenta ng sakyan dahil malayo-layo ang biyahe natin. Bali ito yung uh, Nissan Armada. Ayan. Uh, eight-seater. So let's go. Mag-impake na tayo. Dito na yung isang Baxter. So kaya nag-iimpake na kami mga ka-ice cream. Ayan.
Madi may silse.
<laughs> Ano yung sulsal?
Madi.
Ay sulsal ata atin eh. Ito eh.
Hindi matalapos na mo lang katali oh.
So ito na. Ito na lahat yung gamit namin. Okay na daw. <laughs> Wala na. Wala na daw. Ayan. Ayan na guys. So ayan mga ka-ice cream. Ready na kami. At maya maya mag uh, mag-prepare na rin. Tapos
Maliligo.
maliligo konti. Siyempre alis tayo dito ng ano, alis tayo. Anong oras pa? Alas dos o alas tres ng madaling araw. Para maaga tayo makarating sa Calgary. Okay? See you there, mga boy tamad. So, ayan mga ka-ice cream. Mat matulog lang tayo konti bago tayo magbibiyahe. Kasi ano, thirteen uh, hours ang biyahe natin. So, let's sleep a little bit and then let's go later. Have a good night.
So what's up mga Boitamad, mga ka-ice cream. Ito, naka-ready na kami. Hindi ko na na-video yung pag-prepare namin kasi ah, nagmamadali kami. Ah, marami kasing nabubot. Kaya yun, puno na ang sakyan. At uh, patayin na natin lahat ng ilaw. Ayan. Ready to go na tayo. So ayan, nakandar na rin yung sasakyan natin. Ready ready na siya. At let's go na guys. Ito.
Gaya ka niya, oh.
Ah. Hi guys! Welcome to my vlog!
Hi guys.
Nakikita niyo si Mama oh.
Hi guys.
Say hi Mama ah. Nay, wala.
Gaya ka na, kajinay.
Bad trip kin ni Papa. Sige guys, let's go. Hmm, tayo na ako mabawin.
Hmm, kaya. Biglang pasilaw na. Oh, wait, wait. Okay. Get the rice cooker here. Oh, okay na?
Oo, ano to?
Oo.
Ambulance, bangga.
Bangga?
Bangga, bangga. May banggaan daw sa kanto.
Yan. Ah.
So So, ayan, mga ka-ice cream. First stop namin dito sa Neepawa. Nagpagas kami. Ayan yung sakyan natin. So, naggas kami ng ano, naggas kami ng regular. <laughs> Ayan, diretso na sa Saskatchewan. Tapos doon na rin tayo mag ano, Regina. Doon na rin tayo maggagas ng ulit. So, next stop namin, guys, mga ka-ice cream, dito sa uh, Sas Saskatoon. Ayan, naggas na naman kami dito. Tapos mamaya, kintayin natin kung magkano yung gas natin. Okay? Okay, let's go. So, mga drive drive pa rin. So, ayan mga ka-ice cream, mga boy tamad, sa Regina na tayo at maggagas na naman tayo. Ayan. Ayan. Regular. Tapos ito. So, nagpagas na naman tayo dito sa Regina. Maliwanag na mga ka-ice cream. Mamaya kakain tayo sa ano, sa Jollibee dito sa Regina. Magagas lang tayo tapos punta na tayo kakain ng ano, breakfast. Okay, let's go. So ayan, mga ka-ice cream, Jollibee tayo pero close pa. Maya maya pa to open. Hanap, maghanap muna tayo ng ano, kakainan. Magugutom ng driver. Let's go. So, dahil close ang Jollibee, dito tayo sa Cora. Oh, oh ma. Are you okay? Regina, say hi to your fans.
Ay, da kami dito eh, Regina,
Hi. Regina.
Regina Manitoba.
Canada.
Regina.
Regina Manitoba.
<laughs>
Manitoba, gaya.
Uh, Regina Manitoba.
<laughs> Nakadadayo ka ba?
Regina Manitoba. Lama. Mungkin nagmamalan.
Oh, yeah, yeah.
Injeksyonan nak pa ati doktor ko.
Oh.
Insulin.
Uh, induction, induction, induction.
Hmm.
Uh.
Ano makabot di finishing line.
Isuna ti doktor ko tattangal daw.
<laughs>
<laughs> Kailangan makabot yung finishing line, no madi makabot.
G C Bergonyo Antalan.
Another three.
Mister Sungit.
Pwede ba kam?
Why are we hating?
Bakit naman?
Kaya katawa ka nga eh.
Oh, kisiman pa. <laughs> Ano, complete all down na.
May may sa nga customer na.
Bugtit.
So ayan mga ka-ice cream, tapos na kami kumain at lalarga na naman kami.
Ay, aman ka na.
So,
Ay, gawid kami ay. Patang kami manin.
Hindi kami pinakadali pa pa ng May.
Hindi ka pa nakadarong diyan pa panami.
<laughs>
mga siguro isa pang stop.
Alas dos pa lang kano.
Isa pang stop?
Kaya nga tata, alas siyete pa lang.
Isang stop.
Isang stop.
Seven hours pa.
Medicine ha, seven hours pa.
Oh, seven hours pa bago tayo mag-stop. Okay. So,
Hindi mga five hours siguro.
Dapat din mong parang nga bili dito iti
Oh my.
okay.
<laughs> lugam may.
Okay guys, let's go.
Natay.
Kaya.
Alam, straight natin.
Mm. Mm, photo enforced. Ah, mabilis ka lang.
Bilis nga kita mo na eh.
sixty. Ni na apo.
So ayan mga ka-ice cream, huminto kami dito sa sa, sa gitna ng <laughs> daan para magpagas ulit. Dito tayo. Pagas tayo ha. Ay.
Hello.
Ah, uh, gas. Uh,
That far pump?
the black one.
Okay, that's seven regular.
Yeah. Yeah. Of forty bucks.
How much you want to try for?
So ayan mga ka-ice cream, nakagas na naman kami. So ilang beses na to? Tatlong beses na kami naggas dito. Eh, naggas kami dito kasi malayo-layo pa. At ayaw namin mawawalan ng gas sa gitna ng daan. Ayan. Andito tayo sa disyerto. Ayan, mga ka-ice cream ha. Papunta tayo sa Alberta. Uh, mga six hundred kilometers pa ang takbo, ang tatakbuhin natin. So, kita-kits na lang doon. See you mga ice cream. Ah, uh, so kan. Tama na eh.
Hello, malapit na kami sa aming pupuntahan.
<laughs> five hundred kilometers na lang.
May five hundred kilometers na lang.
Dati kami nagkadaldala na eh. Hindi kami mo lang makadano na eh. Nagkalyo ti
So ayan mga ka-ice cream, nandito na tayo sa boundary ng Alberta. Ayan. Alberta na tayo. <laughs> Awakas! Awakas! Yo, yo, yo! This is Boy Tamad. Yo! Ang nagsasabing bawal ang tamad. Kaya halina kayo manood sa aking video. Yo! Yeah, buddy. So, ayan na naman ako, mga <laughs> ka-ice cream. Nandito na tayo sa Medicine Hat at tayo ay kakain. Ito na yung huling uh, stasyon natin. Siyempre, dito tayo sa Church Texas Chicken. Yan. Siyempre, kuha tayo, no? Kakain tayo dito sa labas. Lapit-lapit na tayo. two hundred kilometers na lang ang takbo natin. And then, that's it. Boom! Makakarating na tayo sa pupuntahan natin, hotel. Okay? <laughs> Ayun mga kasama ko. Ayun na. Ayun.
Let's eat, guys! So ayan mga ka-ice cream, kain tayo. Ah.
Man tayo.
So okay, mantay ko lang. Ma. Baba, mantay ko lang ma.
Mantayo kunam.
Sibuyas na ako ah.
Pa, sige man lang pa.
Prito.
Mantayo, kakaruba. Sila kami ti manok. Manok, manok, manok.
Okay mga ka-ice cream, tapos na kami kumain. Lalarga na naman tayo. Sige, larga. Larga na naman. Oh.
Busog na naman kami, mga kababayan. Kaya tatayo na naman kami.
Kami pa nakadanon din.
Ito yung mapa namin.
Malamang. Kami naman kami nga nanganay.
Malayo-layo pa. Oh.
Awang time kami.
Bali, two hundred eighty-four kilometers pag. Mga ka-ice cream. Okay, let's go. So here we go mga boy tamad, mga ka-ice cream. Nandito na tayo sa Alberta. Ayan na yung hotel natin. Kaya mamaya mag-hotel na tayo and see you sa next video ko mga ka-ice cream. Every day mag-ano ako, mag-upload ako. Okay? Have a good day.
So here we go mga ka-ice cream. Ito yung itong ang nagasto natin na gas papunta dito. Siyempre, uh, kikintahin natin kung magkano. Okay? At ilang beses tayo nagpagas. Bali nagpagas tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na beses tayo nagpagas. Kasi mahirap naman kung maubusan tayo ng gas sa daan. Kaya kita ka ng gas station, magkagas ka na kagad para naman okay ang okay ang pagdadrive at hindi ka problemado sa highway. So ito, kwenta ko, nasa three hundred. three hundred ang ating gas papunta dito. At syempre, eto si Boy Tamad nagsabing bawal ang tamad. Yo!